What's up mga boss? Mag-change oil pa pala tayo ng motor ngayon. Ang gagamitin nating oil is Unioil at saka gear oil na Unioil na din. Uh, bali first time kong gagamitin to. At yun, uh, uh, drain ko na lahat ay lalagay ko na po ang gear oil niya. Bali one fifty po yung nilagay ko dyan para sa gear oil. Then next, lalagay na natin din yung oil. Uh, nine hundred milliliters lang din po yan. Kaya yung Unioil na yan is one liter po siya. Kaya ang ilalagay lang po natin is nine hundred milliliters para hindi sumobra sa engine oil, para hindi ibuga sa labas. Dapat tamang tansya at sukat din tayo dyan guys para hindi mailagay lahat. Kasi may maiiwan po dyan na one hundred milliliters. Kaya silip-silip ko din dyan. Ilawan ko pa yan mamaya. So ayun guys, na ikabit na natin lahat, nilagay na sa out. So papaandarin na natin kahit mga two minutes lang, ganun three minutes. Para yung oil is malubricate at ma-, malubricate maayos ang makina natin.